Si Killua ang isa sa apat na pangunahing karakter sa kwento ng Hunter x Hunter. Kahit madalas natin siyang nakikita at napapanood, may mga bagay pa rin na hindi masyadong malinaw at hindi natin alam ang patungkol sa kanya. Kung kaya sa video na ito, pag-uusapan natin at tatalakayin natin ang limang bagay na maaaring hindi mo pa alam patungkol kay Killua Zoldyck. Ang una sa ating listahan ay ang kanyang Nen type na tinataglay. Para sa mga hindi nakakaalam, siya lang ang nag-iisang transmuter sa pamilyang Zoldyck. Dahil sa bagong Nen chart na inilabas, pinakita si Zeno at Silva na kabilang sa emitter na Nen type. Kahit nagtataglay sila ng puting buhok na katulad ni Killua, magkaiba naman ang kanilang mga Nen type dahil si Killua ay nasa midpoint na ng transmuter at enhancement. Kung kaya masasabi natin na dalawa ang Nen type na tinataglay ni Killua dahil kabilang din siya sa enhancement. Napapalakas niya rin ang kanyang abilidad at nagagamit niya ito ng maayos, sa tulong na rin ng kanyang pisikal na lakas ng pangangatawan. Marahil kaya sinabi ng kanyang pamilya na espesyal si Killua, dahil na rin sa kakaibang talento nito at kapangyarihan na tinataglay. Sapagkat alam naman natin na ang mga nagtataglay ng itim na buhok sa pamilyang Zoldyck ay kabilang sa pagkontrol na Nen type, na maaring namana nila sa kanilang nanay na si Kikyo Zoldyck. Masasabi natin na espesyal talaga si Killua, dahil siya lang ang nag-iisang transmuter na may halong enhancement ang Nen type sa kanilang pamilya. Kung kaya inaasahan din nila na siya ang magiging pinuno ng pamilyang Zoldyck balang araw. Ang pangalawa sa ating listahan ay ang pangarap at layunin. Sa apat na pangunahing karakter sa kwento ng Hunter x Hunter, si Killua lang ang nag-iisang walang pangarap at layunin sa kanila. Dahil ang gusto lamang nito ay lumayo sa kanyang pamilya, kung kaya sumali ito sa Hunter exam para lamang maglibang at magsaya. Gusto niyang alamin kung totoo ba na mahirap ang pagsusulit sa Hunter exam. Hindi katulad sa ibang pangunahing karakter sa kwento na merong mga layunin tulad ni Gon na gustong makita ang kanyang ama. Si Kurapika naman gustong ipaghiganti ang kanyang tribo na pinatay ng Phantom Troupe, at si Leorio naman na gustong maging doktor balang araw. Si Killua lang ang nag-iisang walang ambisyon at layunin sa buhay, dahil ang gusto niya lamang ay maging malaya at maging normal na bata na merong mga kaibigan. Ayaw niya rin maging tagapagmana ng kanilang negosyo, dahil ayon sa kanya pagod na itong pumatay ng mga inosenteng tao. Masasabi rin natin na tamang desisyon din ang paglayo niya sa kanyang pamilya, sapagkat mas lalo pa itong lumakas pagdating sa pakikipaglaban at paggamit sa kapangyarihan ng Nen. Ang pangatlo sa ating listahan ay ang pagkahilig ni Killua sa panunood ng mga pangmatandang palabas. Tama kayo ng pagkakarinig, mahilig si Killua manood ng mga porn video. Nangyari ito sa episode 54 ng Hunter x Hunter 1999 version, na kung saan lumabas si Leorio upang maglibang at para hanapin na rin si Kurapika sa York New City.
Nang makaalis na si Leorio sa kanilang tinutuluyan, tinanong ni Killua si Gon na kung gusto rin ba nitong manood ng pangmatandang palabas. Na kung saan namula naman ang mukha ni Gon dahil nalaman niya ang tinutukoy ni Killua. Makalipas ang ilang oras nagtanong si Gon kay Killua, ngunit sinabi nito na wag magulo si Gon dahil malapit na sa pinakamagandang parte ang kanyang pinapanood. Na kung saan biglang dumating si Leorio at nahuling hindi pa natutulog si Gon, pero si Killua naman ay mabilis nakabalik sa kanyang kama para magpanggap na kanina pa natutulog. Para sa akin isa ito sa nakakatawang parte ng Hunter x Hunter sapagkat alam naman natin kung gaano ka-intense ang labanan sa York New City. Ang mga ganitong kaganapan ay para hindi lamang purong patayan ang ating mapanood, sa halip meron din itong kaunting katatawanan. Ang pang-apat sa ating listahan ay ang pagiging takot ni Killua sa mga isda. Tama kayo ng pagkakarinig na natatakot si Killua sa mga isda. Nangyari ito sa episode 18 ng Hunter x Hunter 1999 version. Na kung saan tinuturuan siya ni Gon kung paano manghuli ng isda. Nung meron na silang nahuling isda napunta ito sa kanyang katawan na mas lalo siyang nakaramdam ng takot. At nung nakapagluto na sila para kainin, binigay sa kanya ni Gon ang isda, ngunit natakot siya rito dahil nakatingin daw sa kanya yung isda. Sinabi pa ni Gon na mas nakakadiri at mas nakakatakot pa raw ang ginagawa ni Killua kapag papatay ito ng tao. Sinabi naman ni Killua na ibang usapan na yon at nagsusuka pa ito dahil sa kanyang isdang nakita. Kahit sa mga bulate natatakot at nandidiri ito nung hinawakan ni Gon ang mga bulate na gagamitin nila para sa panghuhuli ng isda. Para sa akin isa rin ito sa nakakatawang parte sa kwento ng Hunter x Hunter, at sayang lang din at hindi na ito pinakita sa 2011 version. Ang panglima at panghuli sa ating listahan, ay ang pagkatuto ni Killua sa kapangyarihan ng Nen. Para sa mga hindi nakakaalam, sa unang bahagi ng Hunter x Hunter siya lang ang nag-iisang walang alam pagdating sa kapangyarihan ng Nen sa pamilyang Zoldyck. Na kung saan, hindi sa kanya pinaalam ang patungkol sa Nen at hindi rin siya tinuruan ng kanyang pamilya, kahit halos lahat sila ay mga malalakas na Nen user. Na para bang sinekreto sa kanya ang patungkol dito, dahil merong rason at dahilan ang kanyang pamilya sa pagtatago nito sa kanya. Marahil inisip nila na mas magiging mahirap kontrolin si Killua kung malalaman nito ang paggamit sa kapangyarihan ng Nen. Dahil alam naman natin na iba ang takbo ng pag-iisip ni Killua kumpara sa ibang member ng pamilyang Zoldyck, dahil mas gusto nitong maging malaya at mamuhay ng normal. At dahil sa rason na yan mas pinili nilang hindi sabihin kay Killua ang patungkol sa kapangyarihan ng Nen at tuturuan lamang siya nito kapag siya na ang mamumuno sa kanilang pamilya. At dahil sa pag-alis ni Killua sa kanilang tahanan at dahil sa pagsama nito kay Gon, natutunan din niya ang kapangyarihan ng Nen at napalakas pa ang kanyang abilidad na ginagamit sa mura nitong edad. Nakakapag-ensayo din ito ng maayos na masasabi natin na isa na rin siya sa pinakamalakas na karakter na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen.
At yan ang limang bagay na maaaring hindi mo pa alam patungkol sa karakter na si Killua Zoldyck. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol kay Killua Zoldyck? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.